Tol, ano,
Binuhay ka na nga, nagrereklamo ka pa
Putang ina mo, ano,
<laughs>
eh.
ano armor ko, gago?
nagkalatan. Nag,
Binuhay ka na, nagrereklamo ka pa.
Putang ina, wala pang bala!
nagkalatan.
Di ka kumuha.
Walang bala, gago! Putang ina talaga, solid ka.
<laughs> Tang ina nilutan. <laughs> Gago.
Wala bang, wala bang pakonsensya yon?
Nilutan pala.
Binuhay namin kayo.
Oo nga, sa bagay.
Nilutan para hindi ibalik.
Binuhay ka, binuhay ka.
Para kunin pala.
Binuhay kayo. Magbigay kayo ng ano, pang loko to ah.
<laughs> Tang ina talaga nito ni G yung puta.
Paano? Patulak to. Tang ina. Ayun, okay na. Solid ka nga dun. Nilutan mo pala ako para kunin, hindi para ibalik.
Ano, balik agad tayo doon? Pilay-pilay pa kayo, Pops.
Oo, balik agad, balik agad. <laughs> Okay lang yan, balik agad.
Pilay-pilay pa eh.
Pilay pa.
Okay lang yan. Okay, okay, okay.
Bawal pa bumulot ng baril.
Ah, bawal pa yan?
Hmm, bawal bawal pa.
Bawal pa,
Ay, wait na
Ikot-ikot muna,
bawal pa.
natin. Wait na natin.
ikot-ikot muna. Magmasid ka muna doon para at least, di ba?
Kanino to sunrise?
Ayoko, tinakbo lang namin ni Jay to, tol.
<laughs>
Tang ina.
<laughs>
<laughs>
Can't wield weapon pa.
B M. Nakapag-black market na kayo, Wiz?
Luis, oh.
Oo, oh, nabenta.
Luis.
Dami ko na nabenta.
Tara, after.
Surop.
After na ito, Gab.
After na lang, no? Gege, after.
six hundred, six hundred K.
Oo. Pambili oxy yan, pambili oxy.
six hundred K, oxy na.
Layo pa naman, nakakatakot daw dun eh.
six hundred K alin? Yung isang oxy?
Hindi, yung, D- yung D M niya.
Hindi, yung D M. Pinapalit ko.
Oh.
Ayun, pwede na, pwede na, pwede na.
Pwede na, pwede ka na, sub.
Pwede na, pwede na, na.
Pwede na, pwede na.
Ano, same, same pwesto ba tayo?
Whisper, whisper, radyo. Parang mananalo tayo dun eh.
Okay, okay.
Seatbelt, seatbelt.
Yung pa ata nalulutan yung inano mo dyan, Wiz, oh, pinatay mo. Ay, Jay.
Oo nga, hindi. Oh, lutan nyo na. Eh, gagot, dumami tao.
Dami, dumami.
Gumami.
Ando.
Likod natin, meron nata. Ito, pakyat. Gusto nyo, abangan natin to, likod.
Eh, sige,
Tara, likod muna tayo.
Yung pinanggalingan natin.
siguran natin. Likod natin sa taas!
<laughs> Sandwich tayo, pare!
Tangina, may kalbo doon. Wait lang, ipit tayo.
Sandwich.
Gago, pasok, pasok, pasok.
<laughs> Pasok.
Iskinita tayo, iskinita, iskinita, iskinita,
Pasok, ipit tayo.
Ito, nag-drop na sila, nag-drop na sila.
iskinita ako.
Ito yun, sasakyan natin, tol. Ito, gago.
Ay, sarap natin, sarap natin.
Pre-kill to, pre-kill.
Putang ina, open ako. Dili, pipitan ko, pipitan ko.
Gago, sobrang low nun.
Ililikuran ko, pinipit.
Gago ka. Kala ko nauluhan ka. Teka, naka point fifty, tol, madaya.
Ang sakit.
Naka point fifty yan, ayoko dyan. Oo, oh, tayo dyan, oh, tayo dyan. Gago na wala si Wiz. Nasa si Wiz?
Patay!
Putang ina, patay na naman. Saan siya namatay, tol?
Tara, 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 tara.
Pushing ako, sasagot mo ako, Jay.
Saan namatay si Wiz? Saan kayo? Asa yung kape ko? Asa sila? Asan kayo, Paps? Puta na wala.
Low na yan, Jay. Low na yan, low na yan, low na yan. Wala na arm.
Diyos ko po. Down one, down one.
Down two, down two. Oo, oh, oh. Down three. Down four. <laughs> Ang ina nyo. Mga ingot. <laughs> Down four lang naman. Uy, teka lang, meron pa. Ano, ako natira? Wala na to? Diyos ko po. Bububo na mga kasama ko talaga. Hitman daw sila. Ba't parang ako yung hitman? Oh, searching dead body. Uy, wala na naman katawan. Putang ina naman buhay to. Ba't ba di ko sila mabuhat? Sensya na kayo, madam. Ulo-ulo lang. <laughs> Pinanbipor yung mga ugok. Diyos ko po, Diyos ko po. Nasaan yun? Parang nagkotse yun ah. Tunog kotse yun ah. Putang ina. Eto, camouflage. Camouflage tawag dyan, Paps. Camouflage. Di nila ako makita tol ah. Putang ina mo, i-remit ko to lahat. Bahala kayo na. Ang dami kong ano. Time first. Pag ganyan, bababounce ko talaga to. Tangina talaga, wait lang. Ngayon, ngayon lang ako nakapag-loot na madami. King ina, iiwan ko din mga kapatid ko dyan. Teka lang. Teka. Puta, ba't di na naman makakeri? Ayaw. Bounce na. Last na to. Babounce na ako. Wait lang. Puta, iyan na. Putang ina mo. Teka lang. Gago ka. Diyos ko po.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Putang ina ba? Yung alot ko! Ah!
Putang ina naman. Nakita pa din ako. Putang ina yung gamit. Yung gamit ko, ang dami-dami nun. <laughs> Ang dami nun. Putang ina niyo mga gorilya. Nagago kayo mga gorilya. Ay, mga gorilya. Ang dami ko na napatay, down five ako dun eh. Nakaka-bad trip naman <laughs> talaga. Tang ina talaga. Ang dami. Ang daya. Putang ina naman talaga. Ah, ang dami ko na na-down dun, tol. Gago ka. Tama na. Hindi, tama na. Kumita, guys. At least masaya tayo, di ba? Pinapatay niya mga streamer na nagre-red zone. Wala tayong magagawa, tol. What can we do? Kaya nga, wish eh, malay ko ba? <laughs> First time ko mag-loot ng ganun eh. Putang ina. Ang bobo kasi ni Wish. Nawala agad sa radyo. Solid, lilikodan niya daw. <laughs> Down five. Kaya nga, Boss Eclipse eh. Sige, aman na. Masaya naman. Masaya naman. Balik na lang ulit, tol. Balik na lang ulit kami, Paps. Tang ina. Andun di ba sila, Chip? Sila Kyle? Nandun di ba kayo, Kyle? Sa red zone? Unang maka-down six sa inyo may kotse. Uy, gago ka, Wiz! Uy, Wiz J! Unang maka-down six daw, oh. Hindi pa din ako five. Pasok na sana ako dun. Pasok na sana ako dun, eh. Teka nga, panoodin ko, kinikilig ako. Kinikilig ako sa ginawa kong yun. Nasaan na yun? Ay, naka-down six ako, uy! Uy, Boss Eclipse! Naka-down six pala ako. Wait lang, bibilangin ko. Okay na yan. Okay na yan, okay na yan.
Down.
Ito yung down one ko. Oh, down one.
Down, down, down.
Uy, six na, six na!
Ina mo, down.
Uy! Pangan! Nice one, sakto ko.